Vlog mo, eh ano lang kami, subscribe.
Saan kayo? Taga Baluarte? Taga Baluarte kababayan nyo? Kilala nyo?
Saan po kayo sa Baluarte?
Kuya Picoy. Tapos Kuya Picoy, nawala. Taga Baluarte po ba kayo?
Saan?
Eh, nasaan yung mga anak ninyo?
Ayun yung motor namin ah. Para hindi ka na maabala.
May asawa po kayo?
Ayun lang oh.
Ano yung dati niyong pagtrabaho?
Yung kolong-kolong na stainless.
Ah, dati kayo magsasaka. Ayan, may nadaanan po tayo, isang lolo. Si Lola Mary, baka kilala nyo, nakasaklay din po, naglilimos dito sa Pampanga, sa bayan. Nakikita nyo kaya yon? Marami na po ba kayong kinita? Ano, mamasaheros lang din kayo, umuwi kayo sa hapon. Ayun, ala po tayong budget, bigyan po natin ng, wala akong budget eh. Namili kami ng gamit nito. Tinutulungan po namin. Ayun na, lagay niyo na. Ha? Pambili ko, okay lang. Konti lang ho yan, pambili. Kahit pamasahe. Ayan, biyahe po tayo. Pauwi ni Kuya Picoy.
Kaya po,
Mag-ano lang ho kayo dyan, ha? Sana marami. Ay, oras po. Baka uwi na kayong Baluarte, sumama na kayo sa amin. Sa Baluarte kami pauwi. Mga gusto nyo na umuwi. Sumabay na kayo sa amin.
alas 2:30.
Yung doormat. Payong na.
Ha?
2:30.
2:30 ho.
Magpayong ba? Hindi po. Basahan, doormat.
Anong oras kayo umuwi?
Dede na.
Alas 3. Para hindi na kayo mamasahe, sumabay na kayo sa amin. Sa Baluarte, ayun, yung kolong-kolong. Saan ba kayo sa Baluarte? Sa Dosia? Sa Kono?
Punot.
Malayo?
Malapit lang.
Lalagpas.
Pasok papunta Mahipon. Sa may eskwela, ang dadaanan natin.
Ah, eskwelahan, eskwelahan.
Oh.
Ayun, si Betty ko, hindi.
Ko, Nay?
Ah, tara, sumabay na kayo sa amin.
Parehas po sila. 20 mo na po. Parehas po sa parehas po kahit ganito.
Kaysa mamasahe pa kayo. Hindi ho, kapit mo na kayo. Eh, taga Baluarte rin yun.
Gano'n rin po.
Taga Baluarte yan.
Magkano ganito, Nay?
Nasaan yung bag nyo?
Ha? Magkano ganito? 25 din?
Yung bag isama natin, kaysa mga masahe, uwi na rin daw siya. Yung bag niya.
Sige, sabihin natin.
O, sabay na namin kayo. Ayan, mga ninang, sasabay na natin si tatay na dating magsasaka, nanlilimos po rito sa hagdanan ng Timar. Eh, ito tayo, layo po, dito po, yung focus tayo. At sasabay na po sa amin pauwi. Sabay na kayo.
Ngayon na magandang kulay yan.
Marami naman na yata kinita eh.
Tara po, ihatid na po kayo namin sa bahay nyo.
Nasaan yung mga ibang gamit nyo? Mismo sa bahay nyo, ihahatid namin kayo. Eto, taga Sarines sa Baluarte yung batang to.
Ah, tara, tara. Ah, tara, tara. Ah,
Tama mo.
ah. Yung wala kayong anak na kasama sa bahay.
Vlogger po kami. Sir. Paki-subscribe na lang po. <laughs>
Tulungan.
Nakita niyo po yung mga tinutulungan namin dyan. Dito rin.
Tara ba yung
<laughs> Sasabay na ho namin.
Muna natin. Tara, mataas, Tatay Fernando. Ayan, naipamili na po natin ng gamit si Kuya Bikoy. Ayan, Kuya Bikoy, kaway-kaway. Magpasalamat.
Salamat po.
Ayun. Pinagtatanong po natin si Lola Meli, pero ang nakita po natin, si Tatay.
Saan po? Saan po kanto?
Doon pa. Diretso.
Ano po yung pangalan?
Dito.
Kayo po, ano yung pangalan niyo?
Basic sa hindi, diretso pa rin.
Dito ba?
Bensin?
Sa kanto. Hindi ko kalala ko.
Ayan, nanlilimos po siya sa ilalim ng hagdan, ay sa bungad ng hagdan po sa BD Bar. Pero taga Baluarte daw po, kaya sinama na po natin at uuwi na raw siya. Kaninang umaga pa siya nanlilimos.
Oh, sige.
At kumita na siya ng pambiling ulam. Kaya po, ihahatid na po natin dahil si Kuya Bikoy po taga Baluarte rin. Ayan. At mamaya po natin, tingnan natin kung iiyak ng konti.
Liliko kaya, liliko lang kayo ng konti rin. Hindi sa bandang loob.
Dito
Ah, sige.
Konti lang.
nanlilimos si Lola Meli. Dito po. Ayan yung Ate Emma.
Konti pa, konti pa. Kabila, kakabila.
Hindi po natin ata mahanap si Lola Meli. Kaliwa po ba kanan?
Kaliwa.
Kanan, kanan.
Kanan. O, diyan lang sa sulok. Para. Oh, para.
Ako na ako bababa.
Ano, sino ang baba? Saan ba doon?
Ako na ako bababa.
At,
Ah, dito lang. Ayun na. Ah, nakapambili na ng gulay. Nay, pwedeng magtanong, yung matandang babae na nakasaklay na nanlilimos dito, yung taga Garcia, nakatira sa lumang simbahan. Pero dito pa rin siya kasi pumunta po kami sa lumang simbahan. Ala na po doon eh. Doon sa Garcia. Ah, yun yung halos 2 taon namin binablog yun. Hanggang sa may umampon, bumalik uli rito. Na ngayon, balita ko po, wala, pinuntahan namin sa lumang simbahan, wala na. Ah, dito raw po sa palengke, meron daw kumuha taga palengke. Meli pangalan ho nun, puti na yung buhok, mataba, tapos nakasaklay.
Sa loob ng palengke. Pagka nga po nakita nyo nanlilimos dito, pasuyo naman po, dito kami magtatanong uli kung saan siya nakatira kasi pinapahanap po ng nung nakapanood sa kanya dati, na OFW, pinapahanap po sa amin para matulungan.
Subscribe nyo po dyan.
Kung sino man po yung kumupkup sa kanya, papasalamatan tsaka makapag-abot din po kami ng tulong. Basta po pag nadaan po dito, patanong nyo po kung saan siya nakatira dito sa palengke. Eh kasi po, isa rin akong PWD, hindi ako makakapag-ikot-ikot. Eto naman po, nakita namin si tatay naman sa paanan ng hagdanan ng lilimos. Eh, uuwi na raw po, ihahatid namin para malaman namin yung bahay niya. Ayun, salamat po ah. Salamat po.
Salamat din.
Ayan, bibiyahe naman po tayo, ihahatid natin si...
Kaya bigyan ko sa amin.
Tatay, ano yung pangalan? Ay, lolo, ano ha?
Bensi.
Resty.
Bensi.
Ah, Bensi.
Bensi.
Bense.
Bensi.
Beche?
B-N-N. B-A-G. G. B.
Bensi.
Bensi.
Ben.
Ben.
Bensi? Ben?
At wala yun. Bensi na lang.
Ayun na lang po. Basta si Lolo.
Ang tunay kong pangalan, Bensi.
Dati po siya magsasaka, ngayon nanlilimos po. Nadaanan po natin doon sa hagdanan. Nilapitan po ni Kuya Aw at ni Tatay Fernando at ni Kuya Bikoy. At tinanong po natin kung taga saan siya, eh, pauwi na raw po. At ayan, eh, diba? Ihahatid na rin po namin ni Tatay Fernando para po okay na ang lahat. Para siguro
Nakalado kami sa kalsada sa puro.
at malaman po natin yung bahay at kung dun po sa ating mga ninong at ninang para kahit paano madalaw po natin. Isa na po ito sa artista natin. Kaway po, Tay. Pwede kayong manawagan. Hindi, magsalita lang po kayo. Maraming manonood sa inyo.
Wala mang panawagan. Dapat, ano ba, panawagan?
Manawagan po na kung anong tulong yung pwedeng itulong sa inyo dahil para hindi na kayo nanlilimos. Ilang taon na kayo? 90 plus.
9.
Magwa 100 na pala, hindi malapit na kayo makakuha ng 100,000. Eh, pautangan nyo kami pagka nakakuha kayo ng 100,000.
<laughs>
Ano, tandaan nyo yung mukha namin tatlo, ha? Kaibigan kami. Hindi naman kami manunuba. Magbabayad kami ng utang. Ano? At nakakuha nyo yung 100,000 nyo. Ayun, pupuntahan po natin yung bahay po nila para malaman natin kung saan siya nakatira.
Sakay sa bahay. Ay, bahay ko.
Update po namin kayo maya-maya, siguro mga isang oras na biyahe ito.
Nakalaro din naman.
Mga ninang, mga ninong, at ito po yung kaninang nadaanan po natin sa palengke, si tatay po na halos magna 90 years old na.
Giling-giling, saka paminta, bawang.
Hindi, bawang.
Nanlilimos po siya doon sa may hagdan po ng BD Mart. Eh, inalok po na, hinintuan po namin Tatay Fernando yung si Tatay 90 years old po, magwa 100 years old na.
Pares po yan, pares. Paminta. Paminta.
Tapos po,
Ano?
yung pong pagmamahal ni Sister Amigas Amigos TV at saka po ni Ninang Grace.
Ano muna? Sili.
Binilan po natin ng gamit po sa school. Nakabili rin po tayo ng pwede ng sapatos, yung pantalon at ano lang po yung di natin nabili, pantalon at pantalon po tsaka uniform.
Ayaw niya kainin.
Siguro muli, naumpisahan na po natin to. Kakatok kami ni Tatay Fernando. Tatay Fernando, kahit pang uniform, no? Uniform mo ba? Nag-aaral ka ulit? Hindi po, yung ilalantad ko na rin po, matagal ko na rin iniisip. Gusto ko pong mabilan din ng uniform yung tatlo na elementary mo niyo ba, Tatay Fernando? Sa walo niya pong anak, may tatlo pa siyang elementary nag-aaral. Sana may makapansin po. Uniform po. At kundi man po, kahit samahan niyo na rin po ng notebook tulad ng kay Kuya Picoy. At si Kuya Picoy eh happy naman. At eto po, meron tayo isang kaibigan. Ayan.
Princess, kaya yung plastic bag.
Ano po ang inyong pangalan?
Cobra King.
Cobra King. Si Cobra King.
Ayan, supportahan niyo po siya. Supportahan niyo rin po yung Cobra King sa YouTube channel Cobra King.
Ayan. Ayan.
Ayan.
Shout out po.
Shout out, ayan.
Ayan.
Mga kartab, yan.
Sa bayan po kamo, sa
Ayan. Ito po si Jerry Reyes, Cobra King. Ayan.
bayan ng Gapan kamo.
Cobra King. Ayan, nilapitan po tayo ni Idol Cobra King at napansin po, YouTuber daw po tayo at tinatawag daw po ako eh hindi ko naman po siya narinig agad-agad.
Hindi ko siya napansin, hindi niya ako napansin. Ayan, mga ka-glower, supportahan mo kaming dalawa sa Cobra King.
Kaya, ayan. Kaya,
Sa ano, sir?
Kuya Au Vlog 04.
Ah, supportahan niyo kami dalawa.
Ayan. Ayun,
Kung sakali makasama kaming dalawa, kung magtatambal kami sa ano YouTube, sa ano,
panghuli ng cobra, delikado yata yun.
ha?
Di ba nangangagat yung cobra?
Ah, hindi naman. Sana ay masuportahan mga ka-glower ko. Supportahan niyo yung Cobra King, Jerry Reyes. Ayan, hashtag, ayan.
Ayun, apo. Ayan, salamat po. At first time pong makarating ni Kuya Picoy dito sa bypass. Kay Kuya Picoy. Kay kain lang.
Mali.
Ay, sige, sige po, sige po. Oh, ayan. Kuya Picoy. Oh, nahiya ka ba? Hindi, kain lang.
Oh, salita ka.
Kain ka lang.
Salita ka.
Ano?
Sabi mo, kamusta?
Ayan. Tapos ayun po. Ay, binalot.
Kaya, busog po.
Talagang si
Kakain ko lang.
ipapasalubong niya pa siguro sa apo. Yan, interviewin niyo po Tay Fernando. Para kayong dalawa naman ang tambalan. Hindi, pakita rin kayo. Tambalan naman.
Busog daw po siya, kakain lang daw po. Balot na lang daw po yung kanyang pagkain.
Nasira, kaya ngayon wala akong magamit.
Ayan po. Tatay.
Sa pabili niyo. Ay, mamaya.
Tama nga sabi sa akin may breakfast. Nagba-vlog ka nga pala. Din.
Ayan, isinupot po ni tatay ano ulit? Pensy? Naiinip na kayo, tay? Ay, lolo? Pensy. Ano?
Nakita lang namin.
Teka lang po, yayarin natin kumain yung si Kuya Bikoy. <coughs> Nakita po natin siya sa may hagdanan po ng BD Mart. Niyaya po natin umuwi.
Sa may DB Mart
90 plus na po siya. Pero ang tikas, matikas pa rin po, matikas.
Opo, may dalang tabo. Nakita niya, Bam?
At ito po si Kuya Bikoy. First time pong kumain po dito sa parisan po ni Tatay Fernando.
Yeah, kain, kain.
Sa mga kababayan po natin dyan, suportahan nyo naman po yung kainan na ito.
Diba?
Mura na, masarap pa. At syempre, suportahan nyo rin po yung ginagawa namin ni Tatay Fernando. Hindi po ito para sa amin, kundi mentras marami pong magsusuport, mas marami tayong matutulungan.
Yan ang namin ako.
Kahit na kami po'y kailangan namin ng tulong. Pero ayaw naman po naming manawagan na para sa amin kasi meron tayong basher na nagpapaawa effect kami. Kaya po siguro okay na itong kung saang masaya, kung ano man yung budget na dala natin, yun po yung ating gagawin. Salamat po sa mga ninang po natin. Marami pong salamat. Salamat po ng marami po talaga.
Salamat din sa YouTube channel Cobra King.
Ayan, si Cobra King, kumakaway-kaway. O paano po? Kakain po muna sila. Hintayin po namin tapos biyahe po kami. Ito po yung
Ayan, ayan.
Ayun po yung ating service. Ayan.
Ayan.
Yung tsinelas sa mama.
Ayan, supportahan nyo kaming dalawa. Ayan.
Salamat po. Ayan po yung parisan ni Tatay Fernando. Andy's, Unli Lugaw, Pares Overload, Andy Rice, free soft drinks. Ayan. Kaya pagdating po ng may makapansin po sa ginagawa namin ni Tatay Fernando, susubukan natin yung ginagawa ni Diwata. Yung libre sabaw. Ay, libre sabaw. Ano po? Andy Sabaw.
Mama ng diwata rito.
Tapos may palaro din. Sana mangyari yon. Ano po, paalam muna kami ni Tatay Fernando.
Kanin pa, Bikoy, kanin. Kaya pang kanin si Bikoy.
Kanin pa, Kuya Bikoy. Ayan, malapit na po ulit dumilim. Ayan pa rin po si Kuya Bikoy, kasama natin ang Bamban. At syempre, ayan po si bago nating lolo. Nanlilimos po, dating magsasaka. Hapon na, nanlilimos po siya sa palengke. Kaya ang upa niya raw po sa motor, 100. Eh, sabi ko, isabay na natin, ihahatid na lang po siya.
Ayan, yan.
Kaya, para malaman din po natin yung bahay niya. Si Lola Meli po na pinagtanong natin, wala eh. Ayun po kayo.
Eh, kami sa atin.
Salamat po sa mga ninang na nagmahal po ngayong araw po ng aming biyahe. At hindi na po ako magpapagabi kasi baka mapunta pa po si Kuya Au sa patay.
Kami,
Okay. Ayun po si tatay. Mananawagan daw po ng para hindi siya araw-araw ng lilimos, mananawagan ng asawa ba? Asawa? Hindi kayo. Ano ba hihilingin niyo, asawa?
eh,
Okay. Ayaw niya lang mag-asawa. 90 plus na po siya, 90 plus. Kung nakita namin si Lola Meli, pakikilala sana namin kayo. Kaya lang eh, hindi po natin nakita si Lola Meli pero nagtanong po tayo sa mga tindahan po ng nasa palengke.
eh, tuloy, eh, eh, tuloy lang ko yun.
Tinanong po natin kung saan yung kung nakikita nila eh pag nakita daw po, tatanungin ko kung sino yung purok at pupuntahan namin.
Malimba.
Hindi ng Ate Emma.
Eh, bibigyan din nila sa nyo.
Oo, 2 taon na.
Ah,
2 taon na ako namin tinutulungan yun.
Bago po ba labas yung ganyan na konti, amigo?
kano na kayo?
Kung ano po yung mga kailangan niya, minsan. Grocery po. Grocery. Tapos minsan pera. May pera. Eh kayo ba pera gusto niyo? Aanin niyo yung pera. Aanin niyo yung pera. Pati pagkain na ibibili namin para hindi na po mapagod. Diba? Kasi kung pera, baka itaya niyo sa ano.
Eh,
Kaya, ihatid po namin sa bahay at update namin po kayo.
ay, hatid yun rin.
Ayan, ang layo pala nung bahay ni Lolo Bense.
<laughs> Ihatid lang yan.
Bense? Bense. Ito, gitnang bukid po ulit.
Eh,
Bukoy na.
Bukiran po pala siya. Siya po yung nanlilimos sa may hagdanan po ng BD Mart. Eh na, pinagtatanong po natin si Lola Meli. Eh siya po ang nakita natin. Ayan, gitnang bukiran din po ito. Eh mga nagtatanim mo. Ayan. Nung araw, bilis ko magtanim ng ganyan. Napaka ano kong magtanim.
malapit siya, malapit siya.
Kaya, eh ang bahay po yata nila, mansion.
Akin ito, maliit lang.
Ayan, bukiran po.
Eh, malakas lang.
Gitnang bukid po si Lolo Bensi. Ang pangalan po.
8 metro. Si 8 metro rin laki na.
91 years old po, nanlilimos. Ito po mga kabukiran.
May music ko eh. Eh, rin, mga dala-dala niya, no?
Ah, sa ilalim.
Kaano-ano niyo po si tatay?
Tatay ko eh, nagkasakit
Ay, kuya, ano na, yaw.
Anak ko yan.
nga ako eh, na-opera na
Yaw, naipit po ng gulong.
Nagkasakit.
Atras ng konti.
Hinatid ako.
Ah, nag-YouTube ho kami eh.
Gusto rin makilala ko.
Nakitaan niyo ho.
Bibigyan raw sila ng tulong sabi.
Nakita ho namin doon sa ilalim ho ng hagdan.
Pinainom ko mga kibot.
Nahilo pa ako.
Bibigyan raw ng tulong.
Sanay.
Matanda na raw, kinamamalimos pa ako.
Mm. Bakit namamalimos pa ho si tatay?
<laughs> Salamat.
Ah.
Salamat.
Eh, hindi na ho namin mapigil.
Uminom kami mga
Painumin niyo ho ba kami?
Ha?
Painumin niyo kami?
Oo.
Ginebra?
Ano ba gusto nyo? Kape?
Hindi, hindi ha, saka na lang.
O,
Ah, ito si... Kayo ho ba'y anak?
Anak ko ako, ka-opera ko pa lang.
ay, anak ko yan.
Ano naman ho nangyari sa inyo?
Ito yung kanyang
Na-operahan ako sa Mayoma.
Anak ko yan.
Mm. Ito namang manugang.
Kaya
Kuya Au
Ayan, manugang ho.
malugaw. Yan ang kasama ko sa bahay.
Mm.
0.
Ah,
Kuya,
Hindi na nagluluto.
ah,
Eh, hindi na ako pinipigil eh. Matanda na ako. Eh, bibigyan daw ako ng tulong.
gaan pala kayo.
nakasalpak ho kasi siya doon sa ilalim nung, ay ilalim, sa bungad nung hagdanan sa BD Mart.
Makita niyo yung mga
Nakita ko siya.
Eh,
Bakit wala kang gulay, Tang? Wala kang gulay?
oh, gulay, marami siyang dala kanina. Nasaan ba? Naibaba ba? Ay, ere pa pala sa ilalim.
Salamat po, pinatid niyo.
Mm. Eh, tinanong ho ko siya.
Bibigyan ko ng mga groceries na pera.
Sabi namin, eh, saan ba kayo nakatira? Dito nga daw po sa Baluarte.
Oo.
Tapos,
Ka-opera, oo, salamat.
sabi ko nga po, eh, hindi ba kayo kako, ay sa pag-uwi nyo, eh,
Oo.
Dana.
umaarkila daw ho, 100 daw yung sakay nila.
Sa kayo, 100.
Tapos papunta niya ron 70, eh, kakain pa.
Eh, muna kayo.
Eh, paano kung walang manlilimos, magbibigay, paano na ang buhay niya?
Maaga pa naman. Sandali lang takbo ito.
Eh, lahat po kami kasi mga anak, wala rin.
Eh, di ba, patay.
11 daw po yung anak niya eh.
Oo, totoo yun. Lahat po kami anak. Eh, ako ka-opera ko.
Eh kayo ho ba, ano naman ang ilan ang anak niyo naman?
Tatlo ho, eh, ka-opera ko lang ng isang linggo. Ang laki nung naubos ko. Na-stroke pa ako, kuya.
Dito rin ho kayo nakatira sa gawin na to.
Na-mild stroke ako. Oo. Na-stroke din ako eh.
Ayun sa mga anak naman ho, maraming tumutulong, tatlo naman eh.
Oh, kahit naman nung paano, hindi nga lang sa ano, tulong-tulungan naman din no, lalo sa pagkain, gano'n,
Tagal na namin ito binablog. Kaya
Ah,
sa gamot.
yung naubusan ako sticker.
Minsan nakakainom, minsan hindi. <laughs>
ganun ho ang buhay mahirap eh.
Na-operahan nga po kami, oo.
Kuya Au, Zero Vlog.
Eh, na ako ay bata.
Ay, rin bata.
Paano po tayo, Bensi ha?
Oo.
Pero mag-iingat ka sa pagbiyahe-biyahe. Ang layo rin pala ng palengke sa inyo.
Ang layo nito.
Eto ho, eto, hindi naman namin kaano-ano si Kuya Bikoy.
Oo.
Minsan naming na-videohan.
Oo.
Eh, yun, pinamili ho namin ng konting gamit pang starting niya sa eskwela.
Ay, kainam.
Kasi may sa
Sakto naman ho. Nakita namin siya doon sa may ilalim nung ay ilalim bungad ng ano, nakasalpak. Meron kami tinutulungan ding lola, si nanlilimos din ho, nakasaklay. Eh nang pinapahanap sa amin ng sponsor. Siya nakita namin. Kaya malamang siya yung ipapalit namin. Ayan.
Salamat.
Ilan taon na ho ba si
Eh, 92 na ho yan, magna 93 na.
Oo.
90 na, 3 buwan lang.
Ay, 92 ka na nga.
Ito ba?
Medyo matanda.
Eh, malapit ako makako sa 100,000.
Mahina ho minsan ang tenga.
Eh, sabi niya.
Oh, sabi ko, di po ba makakakuha ng 100,000 pag 100 years old na?
Oo.
Eh, habang daan nga, nagbibiroan kami, uutangin namin.
<laughs>
Eh, payag naman ipautang sa amin yung makukuha niya kay Mayora.
Oo. Oo.
Ayan. Eh, tas ito po yung, ano po kay panganay na anak?
Ay, hindi, panlima po ako.
Panlima.
11 kaya. Yung iba namatay.
Ah, ilan ho yung ano, ilan yung nanay?
Ala na ho kaming nanay, patay na rin.
Hindi, sa 11, ilan na anak niyo ho?
Isa lang ho, isa lang.
Isa lang.
Isa lang. Hindi ako malikot sa babae. Isa lang.
Talagang mapagmahal po kayo sa lola, ano, kay lola, ano?
Oo, patay na rin nanay namin.
Ito nagkasakit eh.
Mm.
Naka-orkestra sa ko dito.
Hindi, may mga sama-sama ho kayo sa
Tumulong.
Hindi ho, nakabukod din ho.
bahay niyo, ano?
Nakabukod. May mga bahay.
Ah, hati-hati na po yan.
Yun, ere, mga apo ko ere.
Eh, sa mga ibang anak naman ho, yung mga ibang kapatid nyo, nasaan naman?
Eh, andun ho sa Malimba isa, sa San Miguel do isa. Ano, layo-layo po.
Ah, layo-layo na rin po. Bagay, ganun po, magkakaibang pamilya, no?
Opo.
Ito, si masi-CPR, may music.
Eh, saan niyo po ihatid dito?
Ah, sa
Baluarte lang.
Ay, Baluarte.
Baluarte ho, release naman siya.
Baluarte, sarili.
Ay, sige po,
Inuna lang namin
Ay,
marami po salamat.
star.
Ah, sige po.
pasensya na po kayo sa bigay namin kanina.
Opo.
Maliit lang yun, pero babalik kami, ano?
Sige po, salamat po.
Ah,
Babalik ho kami kung may pagkakataon.
ito. Basta Valdez ang ko dito, Bensi Gabo. Kilala ko rin.
Ah, sige, tata, hati-hati tata.
Alam na ho namin lugar.
Sige.
Sige po, Anay, tuloy na po kami at
Ah, salamat po.
Wala ba dandaan kaya?
Salamat po.
ayan, salamat din po at ang layo pa nung ilang sakay pa bago siya makarating ng palengke, na ang layo. Ayan, paano po?
Ah, sige.
Tay Bensi, ha?
Salamat po.
Ah, ingat po, ingat palagi. Ayan po siya. Ayun. Ayan. Okay na, bye-bye na po. Ayan, bye, bye-bye.